So, magandang araw po mga kaibigan. Panoorin po natin to ha. Representative Sandro Marcos. Ha? Umattend na sa ICI. Pulong ano na? Pulong ano na?
Sandro Marcos, boluntaryong humarap na sa Independent Commission for Infrastructure.
Voluntaryo ha. Pulong ano na? Ang ina mo, Pulong!
At nanindigan na gawa-gawa lamang at puro kasinungalingan ang mga video statements ni dati Congressman Zaldy Co. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bong
Eto mga kababayan ha, mga kaibigan, mga boss. Si itong Batang Marcos na to mga kaibigan, ano to eh, kumbaga nahasa to sa ano eh, hindi ho nahasa sa kalokohan, hindi ho nahasa sa kalokohan to, nahasa ho ito sa kabutihan. Ha? Kumbaga, putang ina, ha? Itsura pa lang eh, pukining ina eh. Napakabait na mamang to. Kumpara mo naman si Pulong, pukining ina. Ha? Yung bugaw niya, hindi lang siya napagbigyan. Ayun, muntik pang tusukin. Ih, pukining ina. Itong mamang to, na ano nyo na ba to? Ha? Isa, auntie lang yata, yun yata nagalit to eh. Kasi sinabihan siyang drug addict eh. Yung ama mo sasabihan drug addict, pukining ina mo. Pupunta kita kahit auntie kita, sasabunutan talaga kita.
Bombo Isa Cotoner.
Boluntaryong humarap si House Majority Leader at Ilocos Norte 1st District
Oh, ayan. Pulong, ano na? Sabi mo noon na kahit saang investigasyon at kami ay pupunta. Putang ina, nung pinatawag na naghindi, nag-decline. Samantalang itong Batang Marcos na ito, eh, nandito, humaharap sa kahit anong klaseng investigasyon. Buisit. Ina nyo! Ina nyo, mga Duterte!
Representative Sandro Marcos sa Independent Commission for Infrastructure ngayong araw upang tumulong umano sa investigasyon.
Di ba? Saka di hamak na ano, mas matalino tong mamang to kaysa dun sa kay Pulong, kaysa kay Baste. Baka nga mas matalino pa to kay Sara eh.
Pagsalita si Sara, puro yabang lang eh. Puro pagyayabang, puro kabulastugan ang sinasabi. Nananakot lang ba? Parang, eh, siyempre, pinapanindigan na po nila ang, ano, yung Duterte, ano, Duterte style. Na matapang kuno, pero pukining inang buwisit.
Kaugnay ng mga maanumalyang flood control projects. Nilinaw ni Marcos na hindi siya ipinatawag, hindi siya sinubpoena at hindi rin siya subject ng anumang imbestigasyon ng ICI.
Ah, tama.
Anya, handa lamang siyang magbigay ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa komisyon. Ngunit, humiling siya na isagawa ang pagdinig sa executive session matapos ipaliwanag ng kanyang legal counsel na maaaring may kritikal na impormasyon na mabanggit ang kongresista na posibleng makaapekto sa daloy ng imbestigasyon ng ICI.
Counsel, may I
Siguro, ano, dapat hindi naman, hindi sana, ano, doon ako disagree. Kasi humarap na tayo, bossing, idol, humarap na tayo dyan eh. Dapat, ano na, hindi, binulgar na natin sa tao. Kung ano man yung dapat na, ano, dapat binulong mo na lang. Hindi mo na lang minike. Ganun yun eh. Paghihinalaan ka na naman ng mga animal na DDS niyan, bossing, dapat live na, dapat on air, hindi yung executive session. Dapat on air, bossing, ha? Yun lang ho maipapayo ko. Maganda ho yung pag-attend nyo, mga bossing, Cong. Maganda yung pag-attend nyo, saludo ako, presenta nyo yung mga sarili ninyo para malinis po tayo. Pero dapat ni-live nyo na po. Ni-live nyo na para napanood yung mga mangmang na mga DDS. Tuloy.
Request, may I ask for the grounds of why you request for an executive session?
Your Honors, we have written earlier to formally request for an executive session because our client here has already submitted himself voluntarily. He would like to share as much information as he can, as candidly as possible. And more importantly, there may be critical information that may be elicited from his testimony, which may jeopardize or compromise further investigation of this commission. So,
Pero dapat, pero dapat, bossing, inano mo na lang.
Sa panayam matapos ang
Binulong mo na lang kay chairperson.
Pagdinig, mariing pinabulaanan ng nakababatang Marcos ang paratang ni dating Ako Bicol Representative
Paratang naman kasi yung animal na Zaldy Co na to. Kiningina mo, Zaldy Co, sasabihin ba naman nag-insert daw si Sandro Marcos ng budget ng flood control dyan sa Davao? Yung kining ina, hindi nga sila bati, tapos mag-i-insert doon. Gago din tong animal na Zaldy Co na to eh.
Representative Zaldy Co na may 50 billion hanggang 100 billion budget insertions umano siyang ginawa mula taong 2023 hanggang 2025. Tinawag niya itong gawa-gawa lamang at isang political ploy para sa umano'y destabilization ng pamahalaan.
Malamang.
Allegations ni dating Congressman Zaldy Co, natalakay ba siya sa hearing niyo today?
Yes po, tinanong. May
Sir, anong nangyari?
Anong,
Well, again, I will just repeat my statement that it's pure fabrication and pure lies. It's one that it's a move that reeks of desperation. It's a political ploy, and I've already attributed it to attempts at destabilization of the government.
Iginiit din ni Marcos na imposible ang alegasyong may kinalaman ang kanyang ama na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa sinasabing 100 billion budget insertions. Dagdag niya, walang impluwensya ang ehekutibo sa proseso ng lehislatura at maling idinadawit ang kanilang pangalan. Binigyan din niya ng pahintulot ang komisyon na ilabas ang video ng kanyang testimonya kung makikita ng komisyon na hindi ito makakaapekto sa imbestigasyon.
Honestly, to my knowledge, no, it's not possible.
Why? Why, sir?
Because first of all, the executive has nothing to do with the legislative. And secondly, the allegations are untrue. I did not do any
Di ba? Tang ina. Bwisit. Ha? Tang ina, tingnan mo paano mag-English, dire-diretso. Ha? Palakpakan naman natin. Hindi yung putang ina. Puro, sa mga Duterte, puro pagyayabang lang ang alam eh. Puro kaululan lang ang alam. Pero basta kasi yung mga tao, ibang taong gunggong na ano lang, ang alam eh, puro biruan lang. Tang ina. Kaya inyo tong mamang to, oh. Tang ina. Matalino, English eh. English pa lang, men. English pa lang. Ha? Palag na. Kung pwede nga lang to sa 2028, eh, talagang hihilain natin to sa Senado. Hihilain na natin to para sa vice presidente. Pero hindi pa to pwede eh. Ewan ko ilang taon pa lang to eh. Meron kasing ano, mga kaibigan, yung mga certain age na mga pwedeng tumakbo ng vice president, president. Di ko na naman alam kung sino naman ang gumawa ng hinayupak na batas na yun. Anyway, yan po ang balita, mga kaibigan, sa pagharap po ni Congressman, ha, First District Congressman ng Ilocos Norte, Ay, ba't uy, putang ina mo. Ang pagharap po ni Congressman, First District Congressman Sandro Alexander Marcos Araneta, Alessandro Alexander Araneta Marcos. Pulong ano na? Pulong ano na? Dapat magdebate itong dalawang to eh kung sino mas magaling na congressman. Pupusta ko yung buong lupain ko. Pupusta ko yung buong lupain ko kay Representative Sandro Marcos. Palakpakan po natin, ha? Palakpakan po natin si Representative Sandro Marcos. At palakpakan po natin Representative Pulong Duterte. Ay! Bakit ho? Ano ko, ah? Bakit ho? Putang ina. Yun lamang ho, hanggang sa muli. Magandang araw, mga kaibigan, mga boss. Hey!